Ako naman po tayo sa toll roads, ha? Yung mga mga desisyon ng Toll Regulatory Board. Inihahanda na po ng T R B na pag-isahin ang toll collection system sa lahat ng expressway sa bansa. Ibig sabihin, tatanggapin na ang auto sweep at ang easy trip R F I D sa lahat ng toll gate. Sinabi ni T R B Executive Director Alvin Carullo na target itong mapatupad ngayong Hunyo o di kaya ay sa Hulyo. Nag-test run na raw sila noong Disyembre at gagawin ulit nila ito ngayong January tenth.
Para dun sa mga gumagamit ng tollways, meron na silang silang isang account, tapos isang R F I D tag na nakakabit sa vehicle mo. So, hindi ka na pwede, hindi, hindi na, hindi ka na required na mag-load ng dalawang wallet.
Tinig po yan ni Attorney Alvin Carullo, ang Executive Director ng Toll Regulatory Board.